Guys, magandang hapon, guys. Hello guys, magandang umaga, guys. Punta naman tayo guys sa laot, guys. Ngayon pa kami guys nakahanap ng pampain namin, guys. Guys, oh, high tide. Malaki, malaki ang dagat ngayong umaga. Ang sa hapon na naman ini guys ang kuan, low tide. Malaking hubas mamaya. Linaw guys, ang linaw ang dagat, guys. Okay guys, punta na tayo guys sa payaw natin, guys. Doon tayo manghuli ng isda, guys. Sa payaw natin.
A few moments later.
Nawala man guys ang ano, signal. Tayo guys, ayun. Punta na tayo guys. Oh, dito lang muna guys. Mamaya na naman ako mag-update pag ando na tayo sa harong natin, guys. Guys, biyahe na kami, guys.
Sige guys, dito lang muna guys. Mag-update na lang ko mamaya guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.
2 hours later.
Sige guys, mag-update na lang ako mamaya guys pagdating na doon sa tabi guys, doon sa bahay. Oh, hanggang dito lang muna guys. Oh, maraming salamat sa pagpanood guys. Mamaya na naman ulit guys. Ingat kayo palagi guys. Bye bye. Guys, magandang hapon guys. Ito na guys ang bagong huli natin ngayong araw guys. Ito guys, 11 pinggan guys. O 12. 12 pinggan. 12 pinggan lahat guys. Ito. Ito guys, mayroon pa dito sa planggana guys. Ito. Ito ang ngayon lang namin nga nahuli. Ito guys, oh, lahat ma screen, hindi maano sa screen guys. Ito guys, oh. 12 pinggan guys, mayroon pa sa planggana guys. Oh. Oh, dito lang muna guys. Maraming salamat sa pag lantaw ninyo sa aking mga videos. O bukas naman ulit guys. O maraming salamat guys sa pagsubaybay. Sana hindi kayo magsawa. Maraming salamat guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi.